Nagigising sa gitna ng gabi para gumamit ng banyo. Hindi ito basta nakakainis na bahagi ng pagtanda, ito ay isang pangunahing salik na nakakaabala sa inyong tulog at maging sa inyong kalayaan. Ipinapakita ng mga pag-aaral na 78% ng mga nakatatandang matatanda ang nakagawa ng kahit isang simpleng pagkakamali bago matulog na labis na nagpapataas ng kanilang pangangailangan na umihi sa gabi. Ngunit ngayon, matututuhan ninyo kung ano ang dapat itigil upang wakasan ang mga pagkaabala at tunay na makapagpahinga. Ang mga patuloy na pagkagising na ito ay maaaring mag-iwan sa inyo na pagod, pagiging irritable, at walang sapat na enerhiya upang tamasahin ang buhay. Marahil ay nagsimula kayong umiwas sa tubig sa hapon o kahit kinansela ang mga aktibidad sa lipunan dahil sa takot na hindi makatulog ng maayos sa gabi. Ang hindi ninyo alam ay mayroong limang tila walang bahid ng pinsala na gawi na maaari ninyong ginagawa araw-araw na tunay na dahilan ng sitwasyong ito. Iyan ay ayon kay Dr. Lisa at ibinabahagi niya ang limang simple ngunit seryosong mga gawaing nagiging sanhi ng paulit-ulit na paggising sa gabi upang umihi. Bago natin tunghayan ang mga ito, kailangan namin ang inyong suporta. Pindutin ang like button kung mahalaga sa inyo ang kalidad ng inyong buhay at nais ninyong magising na refreshed araw-araw. Mag-subscribe kayo upang hindi ninyo mamiss ang anumang mga natuklasan na makakapagbago sa inyong routine ng tulog magpakailanman. At paki-comment sa ibaba kung ilang beses sa gabi kayo kailangang bumangon para umihi. Ang inyong pakikilahok ay nagbibigay inspirasyon sa amin na ipagpatuloy ang pananaliksik at magdala ng impormasyon na talagang nakagawa ng pagkakaiba sa libu-libong buhay. Maraming tao ang hindi nauunawaan na ang paggising ng maraming beses sa gabi para umihi, na tinatawag na nocturia sa medisina, ay hindi lamang simpleng abala ng pagtanda. Ito ay senyales na may hindi balanseng aspeto sa iyong routine, at ang balanse na ito ay maaaring magdulot ng mas seryosong mga panganib kaysa sa iyong inaasahan. Ipinapakita ng medikal na pananaliksik na ang pira-pirasong tulog na dulot ng nocturia ay direktang may kaugnayan sa pagtaas ng panganib ng pagkakaroon ng mga pagkakalag sa gabi, mga problema sa cardiovascular, pagbagsak ng kognisyon, at maging ng depresyon sa mga matatandang tao. Handa ka na bang baguhin ang buhay mo? Tuloy na tayo sa unang dahilan. Una, pag-inom ng maraming likido bago matulog. Oo, mahalaga ang hydration, pero ang pag-inom ng tubig, tsaa, o kape malapit sa oras ng pagtulog ay direktang nagpapalakas sa produksyon ng ihi. Ang mga inuming may caffeine at ilan pang mga herbal teas gaya ng salabat ay may diuretic effect, na nagiging sanhi ng mas madalas na pag-ihi.
Kaya't ang mga iyon ay talagang dapat iwasan sa mga oras na papalapit na ang pagtulog upang hindi maapektuhan ang kalidad ng iyong pahinga. Sa katunayan, ang ilang mga tao ay nakakaramdam ng pangangailangan na umihi sa kalagitnaan ng gabi dahil sa hindi tamang pag-uugali ng pag-inom ng likido, na nagreresulta sa putol-putol na tulog at pagkapagod sa susunod na araw. Alalahanin mo din na ang mga ito ay maaaring makaapekto sa iyong konsentrasyon at maging sa pangkalahatang kalusugan. Solusyon: uminom ng tubig sa umaga hanggang hapon upang mapanatili ang tamang hydration. Iwasan na ang anumang inumin 2 o 3 oras bago matulog. Kung kinakailangan, maaari rin namang uminom ng isang maliit na halaga ng tubig sa mga huling oras ng araw upang mapanatili ang tamang hydration nang hindi nagiging sanhi ng paggising sa gabi. Bukod dito, makakatulong ang pagkakaroon ng tamang routine sa pagtulog at pagsasaayos ng iyong kapaligiran sa pagtulog upang mas mapabuti pa ang iyong karanasan sa pahinga. Pangalawa, late dinner at diuretic foods. Ang pagkain ng late dinner, lalo na kung may sabaw, maalat, o spicy, ay nagpapataas ng fluid retention na kailangang i-flush out ng katawan habang natutulog ka. Ang mga uri ng pagkain na ito ay may taglay na mga sangkap na maaaring magdulot ng pagtaas ng antas ng likido sa ating sistema habang tayo ay natutulog, na nagreresulta sa mas madalas na pag-ihi. Bukod dito, ang pagkain ng mga pagkain ito sa hapon o gabi ay maaaring magdulot ng hindi komportableng pakiramdam, na nag-aambag sa pagkagambala ng ating pahinga. Ang mga pagkaing may maraming sodium at spices ay nag-uudyok din sa ating katawan na mag-retain ng likido, na maaaring magsanhi ng swelling o pamamaga sa mga binti at kamay, na lalo namang nagpapahirap sa pagkuha ng mas magandang tulog. Sa madaling salita, ang pagpili ng oras ng pagkain at ang kalidad ng mga pagkain kinakain ay napakahalaga upang mapanatili ang magandang kalidad ng ating pahinga at iwasan ang mga abala tulad ng nocturia. Ang masamang dulot ng late night eating ay hindi lamang nakakaapekto sa ating pagtulog kundi pati na rin sa ating pangkalahatang kalusugan. Ang hindi tamang pag-manage ng fluid intake ay makapagbibigay ng stress sa ating urinary system, na sa kalaunan ay maaaring magdulot ng mga problema sa bato o iba pang organo. Solusyon: kumain ng hapunan 3 hanggang 4 na oras bago matulog upang bigyan ng panahon ang iyong katawan na maiproseso ang pagkain. Iwasan ang pakwan, kape, at sabaw sa gabi, at piliin ang mga mas magagaan at hindi mataas sa asin o spice gaya ng mga steamed vegetables o grilled chicken upang mas mapanatili ang balanse ng likido sa iyong katawan.
Magdagdag ng mga pagkaing mataas sa antioxidants, tulad ng berries o nuts, na hindi lamang ligtas sa iyong digestive system kundi maaari ding magsilbing enhancer ng iyong immune system. Kung kinakailangan, mas magandang magkaroon ng merienda na puno ng fiber, tulad ng prutas o whole grains, na makakatulong sa digestion, na hindi lamang nag-aambag sa iyong kabusugan kundi nakatutulong din sa mas maayos na pagtulog. Ang mga simpleng pagbabago sa iyong eating habits ay makakapagpabuti sa iyong overall wellness at makakatulong sa pag-optimize ng iyong relaxation sa gabi. Pangatlo, umiihi kahit hindi pa puno ang pantog. Ang just in case na pag-ihi bago matulog ay nagiging ugali na pinapasensitibo ang pantog. Unti-unti, nasasanay ang katawan na magising kahit hindi naman puno ang pantog, na nagreresulta sa mas madalas na pag-ihi sa kalagitnaan ng gabi. Sa paglipas ng panahon, ang mga gawi na ito ay nagiging dahilan ng pagkasira ng ating normal na tulog, kung saan ang pagbabago ng ating puwersa para mag-ihi ay nagiging sanhi ng hindi kaaya-ayang karanasan. Bukod dito, ang patuloy na paggising sa gitna ng gabi para umihi ay maaaring magdulot ng pagkapagod sa susunod na araw, na nagiging sanhi ng pagbagsak ng ating konsentrasyon at produktibidad. Ang mga hindi magandang epekto ng kakulangan sa tulog ay nagreresulta sa mas mataas na antas ng stress at pagkabahala, na hindi lamang nakaaapekto sa iyong kalusugan kundi pati na rin sa iyong pang-araw-araw na buhay at relasyon. Solusyon, umiihi lang kung tunay na may laman ang pantog. Huwag mag-force pee bago matulog, at subukan ang mga teknik tulad ng pag-inom ng mas kaunting tubig sa mga oras bago ang oras ng pagtulog upang maiwasan ang overly sensitive na pantog at mapanatili ang mas maayos na kalagayan ng pagtulog. Gayun din, makatutulong ang pagkakaroon ng regular na schedule sa pagtulog at pagbawas ng pagkakalantad sa mga elektronikong device bago matulog upang mas mapabuti ang kalidad ng iyong pahinga. Pang-apat, mali ang posisyon sa pagtulog at unan. Ang maling posisyon sa pagtulog ay maaaring humantong sa pressure sa pantog, na nagiging dahilan ng madalas na pag-ihi sa gabi. Bukod dito, ang hindi maayos na pag-aayos ng unan ay hindi lamang nagdudulot ng tensyon sa leeg at dibdib, kundi maaari ring magresulta sa masakit na pakiramdam sa mga balikat at likod. Ang kakulangan ng tamang suporta habang natutulog ay nakakaapekto sa kalidad ng pahinga at maaaring magdulot ng pagka-stress sa ating katawan, na kasabay na nagiging sanhi ng pagkaabala ng pantog. Ang tamang posisyon sa pagtulog ay kritikal upang makapagpahinga ng maayos at mabawasan ang iba't ibang pisikal na discomfort. Sa katunayan, ang pagtuon sa tamang posture ay nakakatulong hindi lamang sa pagpigil sa nocturia kundi pati na rin sa pangkalahatang kalusugan ng ating katawan.
Sa hindi wastong tulog, ang ating mga organo, kabilang ang pantog, ay maaaring hindi makapagpahinga ng maayos, na nagreresulta sa mas madalas na pag-ihi sa gabi. Solusyon: gumamit ng tamang unan na pantay ang leeg at likod upang maiwasan ang strain sa mga kalamnan. Dapat isaalang-alang ang mga materyales at disenyo ng unan, dahil ang tamang pag-aayos ay makatutulong sa tamang pagkakahawak ng ating ulo at leeg habang natutulog. Makapagbigay ng dagdag na suporta sa mga bahagi ng katawan na pagod at tense, lalo na matapos ang masiglang araw ng trabaho o aktibidad. Matulog ng patagilid kung komportable, dahil ito ay nagiging dahilan ng mas magandang daloy ng dugo at pagbawas sa presyon sa likod. Suriin kung ang iyong kutson ay sapat na suportado at hindi sobrang malambot o matigas upang makamit ang mas magandang posture habang natutulog, yamang ang hindi tamang kutson ay maaaring magdulot ng hindi pagkakahiga at makasakit ng katawan. Sa pamamagitan ng simpleng pagsasaayos sa iyong mga kagamitan sa pagtulog, maaari mong mapabuti ang iyong buong karanasan sa pagtulog at, sa huli, maiwasan ang mga hindi kanais-nais na epekto ng nocturia. Huwag kalimutan ang pag-iwas sa pag-inom ng maraming likido bago matulog at ang paggawa ng mga ehersisyo para sa pagpapaluwag ng kalamnan upang higit pang mapabuti ang kalidad ng iyong pahinga. Panglima, mali ang suot at temperatura ng kwarto. Ang sobrang lamig o init ng kwarto, gayon din ang synthetic na pajama, ay maaaring mag-trigger ng urination urge. Lalo na sa seniors na sensitibo sa temperatura, ang mga hindi komportableng kondisyon ay maaaring magdulot ng madalas na pag-ihi sa gitna ng gabi. Bukod pa rito, ang mga nakakalasing na inumin, gaya ng caffeinated beverages o alcohol, ay lalo pang nagiging sanhi ng pagdami ng ihi. Sa makatuwid, ang pagtutok sa tamang temperatura at uri ng suot na damit habang natutulog ay mahalaga. Ang pagkakaroon ng tamang pag-setup sa kwarto ay hindi lamang nakakatulong sa pagtulog kundi pati na rin sa kalusugan ng pantog. Ang mga senior ay dapat na magbigay ng karagdagang atensyon sa kanilang kapaligiran, dahil ang bawat detalye ay nag-aambag sa kalidad ng kanilang pahinga. Solusyon: panatilihing komportable ang kwarto, hindi malamig, hindi mainit. Gumamit ng cotton sleepwear upang mas mapanatiling maaliwalas at komportable ang katawan habang natutulog. Ang mga naturang materyales ay nakakatulong sa pagkontrol ng temperatura ng katawan. Mahalaga ring iwasan ang masyadong mga inumin sa gabi upang mabawasan ang pangangailangan na bumangon upang umihi, at mas mainam na limitahan ang pag-inom ng mga likido 2 oras bago matulog upang makapagpahinga ng mas mahaba. Mga kwento ng tagumpay. Si Aling Norma, 67, ay dating nagigising ng 4 o 5 beses kada gabi para umihi, na nagdulot sa kanya ng labis na pagod at stress.
Sa kabila ng kanyang edad, hinahanap pa rin niya ang mga paraan upang mapabuti ang kalidad ng kanyang tulog, sa pag-asam na muling maramdaman ang ligaya at ginhawa na dulot ng isang buo at tahimik na gabi. Nang sinunod niya ang limang tips na ito, bumaba ito sa isang beses na lang, at minsan ay diretso pa siyang natutulog, na nagbigay sa kanya ng mas maraming enerhiya upang ipagpatuloy ang kanyang mga hobbies tulad ng pag-aalaga sa kanyang mga tanim at pakikisalamuha sa kanyang mga apo. Ang kanyang masiglang pagkatao ay naging inspirasyon sa kanyang pamilya, na nagpasya ring subukan ang mga simpleng pagbabago sa kanilang mga gawi sa pagtulog. Nahinuha ng kanyang mga anak na ang mas mahusay na pagtulog ay hindi lamang nakakatulong sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa emosyonal na katatagan at koneksyon sa isa't isa. Si Mang Arturo naman ay dating laging puyat dahil sa kabag at lamig, na matinding nakaapekto sa kanyang mga gawain sa araw-araw. Hindi lamang ang kanyang kalusugan ang naapektuhan kundi pati na rin ang kanyang mood, na nagdudulot ng hindi pagkakaintindihan sa kanyang pamilya. Madalas siyang nakaranas ng irritable na pakiramdam at nawawala ng gana sa mga bagay na dati niyang kinatutuwa. Nang ayusin ang kanyang unan at tumigil sa pag-inom ng tsaa tuwing gabi, unti-unti siyang nakatulog ng mahimbing, na nagbigay daan sa kanya upang makagawa ng mas maraming bagay sa umaga, tulad ng paglalakad sa parke kasama ang kanyang mga kaibigan, kung saan nagiging bahagi siya ng mga masayang kwentuhan at aktibidad. Sa kanyang mga bagong natuklasang gawi, unti-unti ring nakabawi ang kanyang magandang relasyon sa kanyang asawa, na labis na nagagalak sa kanyang pagbabago at mas nakakamalay sa kanilang mga pangangailangan bilang mag-asawa. Mga nay at tay, nais namin malaman ang inyong karanasan pagkatapos sundin ang aming mga ibinabahagi. Mangyaring magkomento sa ibaba upang mas marami pa ang matulungan natin. Sa bawat tagumpay na ibinahagi, lumalabas ang katotohanan na ang mga simpleng hakbang, tulad ng tamang pag-aalaga sa sarili at pagbabago sa mga nakasanayan, ay maaaring magdulot ng mga positibong resulta na hindi lamang nararamdaman sa sariling buhay kundi pati na rin sa mga tao sa kanilang paligid. Ang mga kwentong ito ay hindi lamang patunay ng epekto ng mga pagbabago, kundi isang paalala na ang mas mabuting pagtulog at pag-aalaga sa sarili ay susi sa mas masaya at mas matagumpay na buhay. Kung gusto mong bumuti ang tulog mo at maiwasan ang paulit-ulit na pag-ihi sa gabi, sundin ang mga simpleng gabay na ito. Like ang video kung nakatulong ito sa'yo, share sa pamilya, at subscribe sa Gintong Kalusugan para sa mas marami pang tips para sa mas mahabang buhay. Kita-kits sa susunod na video.